Ayan, oh. Gandang gabi mga idol. Kain po tayo. Pakol po, kahuli po ng ayun na po sa lambat namin. With fried chicken. Manok. Fried chicken po. Kain po tayo mga idol, samahan niyo ako. Pakol po ah. Huli na kulang kayo na. Sigba ko dahil namiss ko yung pakol eh. Mas swabe po yung basta sariwa po mga idol. Karami yung mga tirada ng paggaling po sa laot. Po. Napakalaking pakol po ito na mga sobrang mga kalahating kilo ito idol. Sausawan po with tomato sauce. Lami. With my fried chicken idol oh. Fried chicken. Ah! Grabe ang pagkaswabe sa lasa. Ito idol yung ulo ng pakol. Dito po ang pinakamaraming vitamins po sa ating mga katawan. Karami. Ah! Very suabe ang lasa. Basta sariwang sariwa.
Sana mga idol ay maingay yung aso sa kapitbahay ko. Gusto sumali sa mukbang yung aso dyan sa kapitbahay ko, idol. Fried chicken mga idol, kakainin ko naman, idol. Kalami. Ah. Ito idol, oh. Yung fried chicken na manok, ito pinakamasarap sa yung balat ng manok. Isawsaw sa delicious na timplada. Kaya pakal idol na ano, wala lang ulo. Ito yung ulo. Kalami. Ang tamis. Ah! Mga idol, napakasarap talaga yung isda pag galing sa dagat. Yung kahuli nyo sa lambat mo. Lalo pang buhay na buhay po. Oh, isugbahan nyo po sa uling. Wow. Pagka namis-namis yung timplada.
Minsan hindi mo na tayo mawala idol yung ano, yung fried chicken. Kaya po, susunod natin sa susawan para taka yung taba-taba. Lami juga. Ito, malaki-laki ng pakol to, hindi ko makayang ubusin. Kaya itong ubusin, baka ubusin mo, mahirap na hindi na kaya sa ating katawan. Pakol inihaw, fried chicken. Ito idol lang yung pakol na malaki, malaki masyado talaga yung pakol to. Pagkasarap na pag sariwang sariwa. I-shout ko pala sa mga vlog ko yan. Si pare ko, si Bay Butato TV, Lagitik Palawan, at si Ma'am Marisol. Shoutout po at kay Ma'am Gina. Maraming salamat po. Gina Heart po, Ma'am, Madam. Salamat po sa suporta sa akin live. Maraming salamat po. Kain po tayo mga ma'am sir. Hindi na pigil, ang sarap eh.
Ngayong gabi kasi kauwi ko lang galing laot. Sabi napakalakas kanina ng alon, hangin. Sila kayo ay naka ano ko ngayon? Naka buka sa pagkainan. Kasi po sa baba po ng sala, basa po. Sa sobrang lakas po ng ulan po sa Puerto Princesa. Sarap fried chicken po ha. Ito po yung pakol kayo na hindi ko maubos, eh, sobrang taba. Pakasarap, marami pakasarap. Manamis-namis po yung timpla talaga pag salo-salo yung nahuli mo sa lambat. Sinakakahoy ko lang galing laot. Vlog ko tong gimukbang ko ito yung huli ko na ano, pakol at saka nabili yung mahal ko ng fried chicken.
Ito yung mga idol, oh. Yung atay ng pakol. Very suabe talaga lasa. Ah, grabe, masarap. Yung mas marami pa yung ano, halos di ko kaya ubos yung pakol. Sobrang laki. Oo. Ako po ay muli nagpapasalamat sa nag-support sa aking video. Another video po ito. Maraming salamat po. Ako po si Kaarya Vlog TV Channel. Muli po ay nag-support sa mga live kahit sa mundo. Luzon, Visayas, Mindanao. Thank you, thank you po. Mahal po kayo, mahal na mahal po kayo, mahal na mahal po ko kayo. I love you so much po. Bye bye.